Bakit mas malusog pa si Lolo at Lola sa mga bata? Seven daily habits na dapat alam ng lahat ng senior. Kumusta po mga ka-wisdom? Alam nyo ba, habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang tamang pag-aalaga sa sarili. Hindi lang para tumagal ang buhay, kundi para mas gumanda ang bawat araw ng buhay mo. Marami sa atin ang akala, ang self-care ay puro gamot, diet, o mamahaling supplements. Pero ang totoo, ang tunay na pag-aalaga sa sarili ay nagsisimula sa mga simpleng gawi na ginagawa mo araw-araw. Mga bagay na kayang-kaya mo basta't may disiplina at puso. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong simpleng pero makapangyarihang habit para maalagaan mo ang sarili mo ng tama kahit lampas animnapu ka na. Kung handa ka ng matutunan kung paano manatiling malakas, masigla, at masaya sa pagtanda, simulan na natin. Number one, kumilos araw-araw. Hindi mo kailangan ng gym or mabigat na ehersisyo. Ang mahalaga, gumagalaw ka araw-araw. Kahit simpleng paglalakad sa paligid ng bahay, stretching sa umaga, o pagwalis sa bakuran, lahat yan ay may malaking epekto sa katawan mo. Kasi kapag tumigil kang kumilos, mabilis ding hihina ang mga kalamnan mo, titigas ang kasukasuan, at pati digestion mo maaapektuhan. Tandaan mo, hindi kailangang mabilis, basta tuloy-tuloy. Sabi nga ng isang lolo na nakausap ko, pag tumigil ako sa paglakad, parang tumigil din akong mabuhay. Kaya mga lolo't lola, kahit sampung minuto lang bawat araw, galaw-galaw, iyon na mismo ang sekreto ng mga taong humahaba ang buhay. Number two, simple at masustansyang pagkain. Hindi kailangang magpauso ng kung anong diet. Ang sikreto ay nasa simpleng pagkain. Kanin, gulay, isda, prutas, at iwas sa sobra-sobrang alat at mantika. Mas maganda kung may oras din ang pagkain mo. Regular na almusal, tanghalian, at hapunan.
At huwag kakalimutang uminom ng tubig. Alam mo bang habang tumatanda tayo, humihina ang pakiramdam ng uhaw? Kaya dapat conscious tayo sa pag-inom ng tubig para iwas constipation, iwas joint pain, at mas malinaw ang pag-iisip. Isipin mo si Lola Maria, walumpung taong gulang na pero araw-araw, oatmeal, itlog, at mainit na tubig na may lemon. Hindi fancy, pero consistent. Ang resulta, maganda ang tulog, magaan ang pakiramdam, at masaya ang tiyan. Number three, ayusin ang oras ng pagtulog. Marami sa atin, late na natutulog, tapos late din bumabangon. Pero, alam nyo bang may magic sa pagkakaroon ng regular sleep schedule? Kapag sanay ang katawan mo sa oras ng tulog at gising, mas maayos ang hormone balance mo, digestion, at mood. Subukan mong matulog at gumising sa parehong oras kahit walang lakad, walang gadget bago matulog, walang mabigat na pagkain sa gabi. Gawin mong habit ang pagbabasa ng dasal o tahimik na pagninilay bago pumikit. Yan ang sikreto ng mga seniors na laging fresh at kalmado pag-ising. Number four, alagaan ang damdamin. Ang emotional health kasing halaga ng physical health. Totoo, habang tumatanda, nababawasan ang mga kaibigan, nagkakalayo ang pamilya, at minsan nakakaramdam ng lungkot o pangungulila. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang itago ang nararamdaman mo. Magdasal, magsulat ng damdamin sa notebook, tumawag sa kaibigan, o makipagkuwentuhan sa kapitbahay. Ang simpleng paglabas ng nararamdaman ay parang gamot din, nakakatanggal ng bigat sa dibdib. Isang lola nga, araw-araw sinusulat ang what I feel today.
Minsan masaya, minsan malungkot, pero sabi niya, mas gumagaan ang loob ko sa tuwing sinusulat ko kasi ang pag-aalaga sa puso kasabay ng pag-aalaga sa katawan. Number five. Panatilihing malinis at maayos ang sarili. Maraming seniors ang nakakalimutan na ang malinis na katawan ay nagbibigay ng dignidad at kumpiyansa. Ligo, suklay, malinis na damit, at mabango na katawan, maliit man, pero napakalaking tulong sa self-esteem. Hindi ito tungkol sa pagmamayabang, kundi sa pagpapakita ng respeto sa sarili. Kahit simpleng pag-ahit o pagsusuot ng paboritong polo ay nakakapagpasaya. Sabi nga ng isang lolo, kahit matanda na ako, gusto kong tingnan sa salamin na maayos pa rin akong tao. At totoo yon, kapag maayos ang hitsura mo, mas maganda rin ang pakiramdam mo. Number six, paandarin ang isipan araw-araw. Kailangan ding ehersisyo ang utak. Magbasa, mag-crossword, matuto ng bagong recipe, o makipagkuwentuhan. Basta ang utak, laging ginagamit. Maraming seniors ang nananatiling sharp ang isip kasi curious pa rin sila. Hindi takot matuto. Hindi natatakot magtanong. Tulad ni Lola Lilian na araw-araw nagta-translate ng lumang diary. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niyang buhayin ang isip niya. Yan ang sikreto. Keep your mind active, your heart open, and your spirit young. Number seven, matutong humingi ng tulong. Maraming matatanda ang nahihiyang humingi ng tulong dahil akala nila kahinaan yon. Pero tandaan, ang pagtanggap ng tulong ay tanda ng karunungan, hindi kahinaan. Kapag humingi ka ng tulong sa anak, apo, o kapitbahay, binibigyan mo rin sila ng pagkakataong magmahal at magmalasakit.
Hindi mo binabawasan ang sarili mong halaga, bagkus pinalalakas mo ang ugnayan ninyo. Tulad ni Lolo Ernesto, dati gusto lahat siya gumagawa hanggang sa nasaktan ang likod niya. Ngayon, tinutulungan siya ng apo niya tuwing Sabado. Hindi lang siya nakakaiwas sa injury, mas naging close pa sila. Mga ka-wisdom, ito ang pitong sikreto para alagaan ang sarili mo sa pagtanda: pisikal, emosyonal, at espiritual. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging tapat sa sarili mo. Sa araw-araw na pagpili ng tamang gawi, kahit maliit lang. Kaya itanong mo sa sarili mo ngayon, anong habit ang sisimulan ko bukas? Dahil bawat maliit na hakbang, yan ang magpapatatag sa iyo, katawan, isip, at puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-comment mo ang number ng habit na gusto mong subukan. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas maraming kaalamang pangkalusugan at inspirasyon para sa mga lolo at lola natin. Maraming salamat po sa panonood at tandaan, ang tunay na alaga sa sarili ay alagang may pagmamahal. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.